Nakabalik na nga muli ang Los Angeles Lakers sa ikatlong pwesto sa Western Conference standings matapos talunin ng San Antonio Spurs ang Denver Nuggets. Isang malaking tulong ito para sa Lakers, lalo na't hindi naglaro ang ilan sa pangunahing manlalaro ng Nuggets tulad nina Jamal Murray, Aaron Gordon, Michael Porter Jr. at Nikola Jokic. Dahil dito, nagtamo ng back-to-back losses ang defending champions, dahilan upang malaglag sila sa standings. Talagang napakainit ng laban sa Western Conference ngayong season. Ang bawat panalo at talo ay may malaking epekto sa playoff positioning. Matapos talunin ng Clippers ang Pelicans, bumagsak palalo ang Memphis Grizzlies sa standings. Nasa ikawalong pwesto na sila ngayon matapos panghawakan ng Minnesota Timberwolves at Clippers ang tiebreaker laban sa kanila. Ang parehong sitwasyon ay maaaring mangyari sa Golden State Warriors na kasalukuyang nasa ikalimang pwesto. Bukas ay makakaharap nila ang Lakers, isang mahalagang laban para sa parehong koponan. Ito na ang ikaapat na pagtatapat nila ngayong season kung saan winalis ng Lakers ang unang tatlong laban. Siguradong gustong makabawi ng Warriors upang maiwasan nila ang season sweep. Malaking hamon ito para sa Warriors lalo na't mas pinalakas ng Lakers ang kanilang roster sa trade deadline. Ito rin ang unang beses na maghaharap ang dalawang team na may bagong star players. Sa panig ng Warriors, malaki ang naging epekto ng pagdating ni Jimmy Butler na tumulong para mapalakas ang kanilang depensa at opensa. Samantala sa Lakers, unang beses haharapin ni Luka Doncic ang Warriors bilang isang Laker, kaya't asahan ang isang matinding labanan sa pagitan ng Green Butler Curry Trio ng Warriors laban sa Luka Austin LeBron Trio ng Lakers. Samantala, nag-viral ang prediksyon ni Charles Barkley ukol sa laban ng Lakers at Warriors. Ayon kay Barkley, siguradong dodominahin ng Warriors ang laban at hindi kayang pigilan ng Lakers si Stephen Curry na kamakailan lang ay nagtala ng 52 points sa isang laro. Dahil dito, maraming Lakers fans ang nag-react at sinabing si Barkley ay isang certified hater ng Lakers at ni LeBron James. Gayunpaman, sa huli, ang tunay na sagot sa lahat ng haka-haka ay malalaman lamang sa mismong laro bukas. Samantala, nag-viral naman sa social media ang naging practice session kanina ni Maxi Kleber. Bukod nga kay Luka Doncic at Markieff Morris, isa pang manlalaro ang nakuha ng Los Angeles Lakers sa naging trade nila para kina Max Christie at Anthony Davis. Ito ay walang iba kundi ang 6'10 forward na si Maxi Kleber. Gayunpaman, mula nang mapunta siya sa Lakers, hindi pa siya nakakapaglaro kahit isang game para sa koponan. Ito ay dahil sa kanyang injury sa kanang paa kung saan sumailalim siya sa surgery at kasalukuyang nasa recovery stage pa rin. Ngunit ngayon, may magandang balita para sa Lakers fans. Kamakailan lamang, spotted na si Maxi Kleber na nagpa-practice ng kanyang shooting. Agad nag-viral ang isang video kung saan makikitang gumagawa siya ng ilang basketball drills at shooting practice. Isang positibong senyales ito na nalalapit na ang pagbabalik ni Kleber sa hardwood. Malaki ang maitutulong niya sa Lakers, lalo na sa depensa. Kilala si Kleber bilang isang solid rim protector at versatile defender na siguradong magdadagdag ng lalim sa frontline ng team. Kapag bumalik na siya sa 100% condition, maaaring maging mahalagang bahagi si Kleber sa rotation ng Lakers, lalo na kung pag-uusapan ng shot blocking, perimeter defense at three-point shooting. Habang wala pa siyang opisyal na petsa ng pagbabalik, ang kanyang pagsisimula ng training ay isang senyales na hindi na magtatagal ang kanyang pagbabalik sa laro. Abangan ang opisyal na update mula sa Lakers at tingnan kung kailan natin makikita si Maxi Kleber sa purple and gold jersey, handang ipaglaban ang panibagong championship run ng team.